Mga kalakas, may ano, may kasama siya. Nandito yung asawa niya, dalawa sila. Ito yung isa. Anuhin muna natin. Yan mga kalakas, nakahanap na naman tayo ng alimango dito sa gilid ng sapa. At siyempre, tirahin na natin to. Tingnan natin kung malaki na.
Wow.
Ito yung butas niya. Yan. Nandito, inanuhan ko dito, binutasan ko ulit ng isa. Tingnan natin. Pang ano na natin to kung nandito. Pang lima. Pang lima na natin to ngayong araw. Alimango na to. I see. Tingnan natin. Tigil lang lakad. Parang maliit pa. <laughs> Parang maliit pa mga kalakas. Ay, tumatakbo dito sa loob eh. Lumabas ata yung ano nito. Maliit nandito. Maliit nandito sa loob eh. Takbo ng takbo. Mukhang babae ito. Oh, ano na? Ano na to? Apot na to. Nagluluno na naman mga kalakas. Ano? Umano na yung bahay niya. Matatanggal natin yung bahay niya eh. Masarap to pangulam. Sobrang ano nito. Uy. Yan mga kalakas, may ano, may kasama siya. Nandito yung asawa niya, dalawa sila. Ito yung isa. Anuhin muna natin. Ang pantali.
Lagay mo dyan. Hawakan ko.
Tatanggal at balay.
Grabe mga kalakas.
Yan, nandito yung isa.
Babae.
Ano yan?
At saka mayroon pang ano, isa.
Ay, wala yung isa.
Dalawa yung laman.
Swerte natin ngayong araw mga kalakas. Dalawa yung laman.
Sobrang likot, nasasaktan siya sa ano.
Asan na yung isa?
Sobrang taba nito.
Ito, ito, ito na, ito. Ito na, ito. Takbo!
Nakipaglaro pa eh.
Takbo, takbo.
Diyan mo lang ano, para lumabas dito.
Oh, aray ko. Yun mga kalakas, grabe. Jackpot tayo ngayon kasi medyo maan pa. Maliliit pa sila.
Marami na sana tayong alimango, kaya lang ano lang to eh. Nga di pa malalaki. No, uli ka. Ah! Wait, wait, wait. Relax. Relax, huwag kang magalit.
Yun mga kalakas, oh, nahuli.
Lakas, ang lakas nito.
Grabe.
Ang taba.
Wow. Saan ba tayo mga kalakas?
Ang tataba ng alimango. Sasarap, masarap to pag ano, ginataan.
Dalawa yung isang butas, dalawa yung laman. Dito lang namin nakuha.
Tara, talian natin. Talit ng pagtala yun. Ito ko nalagay.
Grabe. Tsamba tayo mga yan mga kalakas. Medyo maliliit nga lang.
Gusto kumawala nito eh.
Yan oh.
Anuhin natin.
Isang butas lang yan mga kalakas.
Isang butas, dalawang laman.
Grabe. Ito sobrang taba nito kasi babae. Maglululo na siya. Yun yun ah, yung asawa niya. Yung si CG.
Ano naman ito?
Medyo papalaki na rin yung ano, yung tubig. Pang-anim na sana to kung malalaki lang eh.
Halos pare-parehas yung ano, yung nahuli nating alimango. Mga bagong ano lang to dito, mga bagong salta. Kapag yung ano, yung dagat, kapag lumalaki yung dagat, doon sila nagsisipuntahan dito. Kaya dumadami yung alimango na mga ganto, yung mga ganto kalaki. Yung malalaki, hindi ko alam kung <laughs> saan napupuntang mga yun. Medyo nahihirapan na kayo makahuli ng malalaking alimango.
Masarap to pag ginataan. Matataba. Ay, sumama ay. Ano yung paa? What the hell? Ayan, mga kalakas, sa mga ano pala, sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, huwag nang magdalawang isip na mag-subscribe sa aming channel. At dito ay pinapakita namin yung mga iba't ibang uri ng pamumuhay namin dito sa probinsya. Katulad nitong panghuli ng alimango, yung ano naman, yung pangunguha namin ng honeybee ay medyo ano na kami ngayon. Kasi mag-end season na. Hindi na rin kami makahanap ng pulot putyukan. Ito yung isa, talian naman natin yung isa.
Yun mga kalakas. Oh.
Hinuhuli lang namin yung mga ganitong kaliliit na alimango. Kasi ano namin to, inuulam na lang namin to. Kasi mas masarap para sa akin, mas masarap yung maliliit eh. Kapag ano, yung matataba. Yung malalaki naman, inaano namin yung binibinta. Mahal kasi yun eh. Kaya kapag nakakahuli kami ng maliit na alimango, ginagawa namin, pinapangulam na lang namin. Masarap din ito yung ginataan. Shoutout nga pala sa mga solid subscriber natin dyan. Yung 31 million subscriber natin. <laughs> Shoutout sa inyo mga kalakas. Sana patuloy nyo kaming suportahan hanggang sa dumami tayo dito. At sama-sama nating tahakin ang iba't ibang uri ng pamumuhay namin dito sa probinsya. Ayan, na ano na yung bahay niya. Nabasag na. Wala na.
Grabe.
Sobrang taba nito eh. Ayun, nagbabalat na siya. Kapag nagbalat nito, magiging katulad na siya ng isang ano, ng isang alimango, yung ano, yung malambot. Malambot yung ano nito.
Pero katulad ng kanina.
Grabe mga kalakas, dalawa agad. Isang butas lang yun.
Yan. Yan. Tara.